Genesis Kabanatang apatnapu at lima. Nang magkagayon ay hindi nakapagpigil si Jose sa harap nilang lahat na nakatayo sa siping niya, at sumigaw, "Paalisin ninyo ang lahat ng tao sa aking harap." At walang taong tumayo na kasama niyang samantalang si Jose ay napakilala sa kanyang mga kapatid. At siya'y umiyak ng malakas, at narinig ng mga Ehipsiyo, at narinig ng sambahayan ni Faraon. At sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid, "Ako'y si Jose. Buhay pa ba ang aking ama?" At ang kanyang mga kapatid ay hindi makasagot sa kanya, sapagkat sila'y nagugulumihanan sa kanyang harap. At sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid, "Lumapit kayo sa akin, isinasamo ko sa inyo." At sila'y lumapit. At kanyang sinabi, "Ako'y si Jose na inyong kapatid, na inyong ipinagbili upang dalhin sa Ehipto. At ngayon huwag kayong magdalamhati o magalit man sa inyong sarili na inyo akong ipinagbili rito, sapagkat sinugo ako ng Diyos sa unahan ninyo upang mag-adya ng buhay. Sapagkat may dalawang taon nang ang kagutom ay nasa lupain, at may limang taon pang hindi magkakaroon ng pagbubukid o pag-aaniman. At sinugo ako ng Diyos sa unahan ninyo upang papanatilihin kayong pinakalahi sa lupa, at upang iligtas kayong buhay sa pamamagitan ng dakilang pagliligtas. Hindi nga kayo ang nagsugo sa akin dito, kundi ang Diyos. At kanya akong ginawang ama kay Faraon, at Panginoon sa buo niyang bahay, at tagapamahala ng buong lupain ng Ehipto. Magmadali kayo at pumaroon kayo sa aking ama, at sabihin niyo sa kanya, ganito ang sabi ng iyong anak na si Jose, Ginawa akong Panginoon ng Diyos sa buong Ehipto. Pumarito ka sa akin, huwag kang magluwat. At ikaw ay tatahan sa lupain ng Gosen, at malalapit ka sa akin. Ikaw at ang iyong mga anak, at ang mga anak ng iyong mga anak, at ang iyong mga kawan, at ang iyong mga bakahan, at ang iyong buong tinatangkilik. At dooy kakandilihin kita, sapagkat may limang taong kagutom pa. Baka ikaw ay magdukha, ikaw at ang iyong buong sambahayan, at ang lahat ng inyo. At narito, nakikita ng inyong mga mata at ng mga mata ng aking kapatid na si Benjamin, na ang aking bibig ang nagsasalita sa inyo. At inyong sasaysayin sa aking ama ang aking buong kaluwalhatian sa Ehipto at ang inyong buong nakita. At kayo magmadali at inyong ibaba rito ang aking ama. At siya'y humilig sa liig ng kanyang kapatid na si Benjamin at umiyak. At si Benjamin ay umiyak sa ibabaw ng kanyang leeg. At kanyang hinagkan ang lahat niyang kapatid at umiyak sa kanila. At pagkatapos ay nakipagsalitaan sa kanya ang kanyang mga kapatid. At ang kabantugang yaon ay naibalita sa sambahayan ni Faraon, na sinasabi, nagsidating ang mga kapatid ni Jose at ikinalugod ni Faraon at ng kanyang mga lingkod. At sinabi ni Faraon kay Jose, sabihin mo sa iyong mga kapatid, ito'y gawin ninyo. Pasanin ninyo ang inyong mga hayop, at kayo'y yumaon, umuwi sa lupain ng Kanaan. At dalhin ninyo ang inyong ama at ang inyong mga sambahayan, at pumarito kayo sa akin. At aking ibibigay sa inyo ang pinakamabuti sa lupain ng Ehipto, at kakanin ninyo ang katabaan ng lupain. Ngayoy inuutusan ka, ito'y gawin ninyo, kumuha kayo ng mga kariton sa lupain ng Ehipto para sa inyong mga bata at sa inyong mga asawa, at dalhin ninyo rito ang inyong ama, at kayo'y pumarito. Huwag din ninyong lingapin ang inyong pag-aari, dahil sa ang buti ng buong lupain ng Ehipto ay inyo. At ginawang gayon ng mga anak ni Israel, at binigyan sila ni Jose ng mga kariton, ayon sa utos ni Paraon, at sila'y binigyan ng mababaon sa daan. Sa kanilang lahat ay nagbigay siya ng mga pangpalit na bihisan. Ngunit kay Benjamin ay nagbigay siya ng tatlong daang putol na pilak at limang pangpalit na bihisan. At sa kanyang ama ay nagpadala siya ng ganitong paraan: sampung asnong may pasang mabuting mga bagay sa Ehipto, at sampung asna na may pasang trigo at tinapay at pagkain ng kanyang ama sa daan. Sa ganito ay kanyang pinagpagpaalam ang kanyang mga kapatid. At sila'y yumaon, at kanyang sinabi sa kanila, "Huwag kayong magkakaalit sa daan." At sila'y sumumpa mula sa Ehipto, at naparoon sa lupain ng Kanaan, kay Jacob na kanilang ama. At kanilang isinaysay sa kanya na sinasabi, "Si Jose ay buhay pa, at siya'y puno sa buong lupain ng Ehipto. At ang kanyang puso ay nanglupaypay, sapagkat di niya pinaniniwalaan sila." At kanilang isinaysay sa kanya ang lahat ng sinalita ni Jose na kanyang sinabi sa kanila. Nang kanyang makita ang mga karitong ipinadala ni Jose upang dalhin sa kanya, ay nagsauli ang diwa ni Jacob na kanilang ama. At sinabi ni Israel, "Siya na, si Jose na aking anak ay buhay pa. Ako'y paroroon at titignan ko siya bago ako mamatay."